Isang araw, sinabi Jesus sa kanyang mga alagad, Tumawid tayo sa ibayo ng dagat. Habang naglalayag sila, nakatulog si Jesus. Nasaan ang pananarinyo? At patuloy silang naglayag patungong Gadara sa tapat ng Galilea. Jus Anak ng katahas Jus Anong kailangan mo sa akin? Mawaga. ka Huwag mo kong Sino ka? Leon! Panginoon, bawa ka! Huwag! mo kaming dalhin sa kailiman! Papasok na lang kami doon sa mga baboy! Lumabas ang mga demonyo sa lalaki Balik! at pumasok sa mga baboy. Umalis ka rito sa lamang pero! Iwan mo kami! Umalis ka sa lugar na to! Layas! Lumayas ka! Sasama ko sa iyo sa kaman magtungo sama, umuwi ka. Ipagsabi mo ginawa sa iyo ng Diyos. Hmm. Guro, paalisin mo na sila upang makapunta sa mga nayon sa kabukiran na malapit dito para makahanap ng pagkain. Masyadong libliban lugar na ito. Bigyan niyo sila ng makakain. Ngunit meron lang tayong limang tinapay at dalawang isda. Sambahin ka, O Panginoong Diyos at Hari, na nagbibigay ng tinapay mula sa lupa. Isinama ni Jesus si na Pedro, Juan at Santiago upang manalangin. At habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at nagningning ang kanyang damit na naging putim-puti. at biglang lumitaw si ng Moises at Elias na may kaningningan at nakipag-usap kay Jesus. Totoo pa rin mo ang layunin ng Diyos. Mamamatay ka sa Jerusalem Habang paalis sila, sinabi ni Pedro kay Jesus, Guru, dumito na lang tayo. Gagawa kami ng tatlong kubol. Isa sa Habang nagsasalita sa si kayo, Pedro, Moses. may ulap na lumukob Abis sa kayo, kanila at sila'y natakot. At mula sa ulap, isang tinig ang nagsabi, Ito ang aking anak na hinirang. Makinig kayo sa kaniya. Makipag po kayo sa akin, anak. Nakikiusap po ako. Kahit sa isa ko siyang anak. Nakiusap po ako sa inyong mga alagad. Ngunit, wala po silang nagawa. Kamawa naman ang aking anak. Mahawa kayo. O lahing liko at walang pananampalataya, hanggang kailan ko kayo pagtitiisan. Dalhin mo siya rito. Ååå! <silence> tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga disipulo. Kung kayo'y mananalangin, sabihin niyo, Ama namin na nasa langit, purihin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa at ganun din sa langit. Bigyan mo po kami ng makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami pagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa tukso, kundi ilayo sa masama. humingi at kayo'y bibigyan, maghanap at kayo'y makakakita, kumatok at kayo'y pagbubuksan, Pagkatang humihingi ay tatanggap, ang naghahanap ay makasusumpong, at ang sinuman kumakatok ay pagbubuksan. ha <laughs> Sinong ama magbibigay ng ahas sa kanyang anak na humihingi ng isda? O alakdan kung humihingi sila ng itlog? Kung kayong masamay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa anak niyo, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit sa mga humihingi sa kanya? Tandaan niyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay. Kung ano ang inyong kakainin? o darantin. Pagkat mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain. Katawan kaysa damit. Tingnan niyo mga ibon. Di sila nagtatanim o nag-aani at wala silang kamalig. Ngunit pinakakain sila ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, higit kayong mahalaga kaysa mga ibon. Ang pagkabalisa nyo ba, ay makapagdaragdag ng buhay. Kung di niyo magawa ang maliit na bagay, bakit mapabalisa kayo sa ipa? Tingnan ninyo mga liryo. Lumalaki ito. Di sila nagpapagal. Ngunit si Solomon man ay di nakapagsuot ng kasing ganda nila. Kung ang Diyos ay dinaramta ng damo na ginagatong lamang sa kalan, tiyak Nagkakaramta niya kayo. O oh, kayong mga kulang sa pagtitiwala. Palaguin po ninyo ang aming pagtitiwala. Kung malaki ang inyong pananampalataya, maaari mong sabihin sa punong ito, mabunut ka at matanim sa dagat, at susundin kayo nito.